Patuloy ang pagdaing ng mga motorista dahil sa sobrang taas ng presyo ng gasolina. Kaugnay nito, naalala nyo ba na mayroong isang Pilipino ang nakaimbento na hindi na kailangan ng gasolina, kundi sa pamamagitan lamang ng ordinaryong tubig ay kaya nang magpatakbo ng isang kotse? Ito si Daniel Dingel, isang Pilipino na nakapag-imbento ng 100% water-powered na kotse na walang iba kundi ang plain lamang na tubig dahil ito ang tanging nagpapatakbo nito sa halip na gasolina. Noong 1968, naimbento ni Daniel ang kauna-unahang kilalang water-powered car na noon at hanggang ngayon ay napaka-popular, lalo na't ang presyo ng gasolina ay patuloy na tumataas at ang kapaligiran ay nagdurusa dahil sa polusyon na umaalingasaw sa ating kapaligiran. Ang water-powered automobile ay naimbento ni Dingel sa pamamagitan ng 20 taon niyang pag-aaral sa hydrogen reactor o tinatawag na electrolysis. Kaya sa wakas ay nakagawa siya ng isang prototype na water car noong 1986. Una niya itong inilapit sa iba't ibang ahensya ng gobyerno ng Pilipinas at naging viral sa iba't ibang news agency maging sa ibang bansa. Maging ang dating Pangulong Marcos ay naging interesado sa nasabing imbensyon na makakatulong sa ekonomiya ng bansa na renewable energy. Personal na pinuntahan niya ito at sumakay sa kotseng pinatatakbo ng tubig at aprobado umano ito sa dating Pangulo. Subalit pagkalipas ng 2 linggo, nagkaroon ng kudeta kasabay ng pagkatapos ng kanyang prototype na imbensyon ay napatalsik ang mga Marcos sa Pilipinas. Ipinagpatuloy naman ito ni Pangulong Cory Aquino at ipinasuri sa Department of Science and Technology. At ayon umano sa DOST ay walang katotohanan ang imbensyon. Subalit hindi nagpatinag si Dingel at patuloy niya itong inikot sa buong bansa para makakalap ng pondo at maipakilala sa buong mundo na kaya niyang gumawa ng kotse na tanging tubig lamang ang magpapatakbo. Pagkalipas ng 5 taon, noong taong 2000 ay natuklasan ito ng isang international company mula sa bansang Taiwan na APG Group na isang napakalaking kumpanya na nagpapatakbo ng renewable energy. Pinag-aralan ito ng kanilang scientist team kung talagang totoo at kung papaano patatakbuhin ang isang sasakyan sa pamamagitan lamang ng tubig. At sa kanilang pagsusuri, pagkalipas ng ilang buwan ay kanilang napatunayan na totoo ang naturang imbensyon at napakalaking proyekto ito sa science. At dito nagka-interes ang nasabing kumpanya sa pambihirang imbensyon na tinalikuran ng sariling bansa, kaya binalak nila itong i-commercialize at i-patent ang imbensyon ni Dingel. Binigyan ito ng malaking pondo para ulitin na makagawa ng mas magandang prototype at pagkalipas ng maraming taon ay bigla na lamang nagsampa ng kaso ang kumpanyang APG noong 2008 na nagbigay ng pondo sa kanya dahil hindi umano ito nakagawa ng prototype ayon sa kanilang kontrata.
Hindi ibig sabihin na hindi totoo ang kanyang imbensyon, ang dahilan lang lamang ay hindi ito nakapag-produce ng naturang prototype at taong 2008 ay nahatulan si Dingel ng 20 taong pagkabilanggo sa kasong estafa. Sinubukan umano itong iapila ang naturang kaso dahil naniniwala si Dingel na kaya niyang mag-produce ng naturang prototype, subalit hindi na umano pwedeng iapila ang kanyang kaso. Pagkatapos ng 2 taon, taong 2010, ay tuluyan na itong pumanaw. Sa palagay niyo ba kung natuloy ang imbensyon ni Dingel na makakapag-produce ng mga sasakyan na hindi na kailangan ng gasolina, malaking tulong kaya ito sa ekonomiya ng bansa? Kasama si Jeff Gonzalez, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.